Ito yung time na bumaba yung isang kasama namin para maisagawa yung plano na mailagay yung siling demonyo dun sa loob ng lumpia. Bali dalawa nga pala yung nilagyan namin. Kaya malas na lang niya kapag ka isa dyan sa dalawa ang makuha niya. Maraming lumpia yan.
Sarap ng alamang.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Pag malutong.
Parang kay Ariel yung chili sauce, no? Manamis-namis si kay Ariel din, eh, no? Nakatikim na ba kay Ariel? Oo.
Yan, parang ganyan yan.
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ay! Ito talaga to eh.
Sabi ko,
Sabi
sabi ko nakatingin.
Ngayon talaga. Yes, totoo, grabe yan. Grabe mag-trip yan. Grabe mag-trip sa akin yan.
Hindi. Ay, naka ano, naka-video.
Hindi kasi, ayaw, makapal yun, oh. Hindi ko napansin eh.
Hindi. Kaya kasi, sinasabi ko, di ba kay Ariel? Sabi ko kay Ariel.
Kita maluluwa-luwa ako.
Sabi nga nito, maluluwa ka sa anghang eh.
Doon ako natawa sa napili pa talaga yun.
Oo nga. Napili pa talaga yung sili.
Naalala ko ba, pre, na doon ako sa Africa, yung pizza, di may yung kulay green na ano.
Hindi ka na ako, hindi ka na ako bumugay. Hindi na lang ako bumugay.
Buang talaga
Pagkain ito.
Alam mo, nakita ko kasi sila ito. Hindi ko na mapigilan.
Kaya pala saltik na saltik, hindi pinapansin. Ay, nalaman ko maanghang na. Umiinit.
Sabi niya, sabi pa niya,
Buisit talaga ito, dalawa.
sabi niya,
Sabi niya,
Siyempre, kain ko dito. Ang nga, kuya.
Ang Hindi, pero man ano,
Maanghang nga.